Ko. So ito ay pinupuna ko kasi kawawa po yung mga kababayan natin na mahihirap, no? Na pinagkakapirahan. So kung mapapansin natin, no, dito or i-analyse natin yung sinabi niya noon versus ngayon dahil sa tulong ng Bench T V team, ngunit bakit nawalan ng saysay ang ginawang kabutihan ni Bench T V? So dito lang sa caption na tumali na to, no? Kasi kung pagtulong ang uh, layunin mo, 'di ba? Napagaling mo naman siya at nakita naman natin ang pagbabago. So bakit mo sasabihin na nawalan ng saysay? Ano? Tapos pagdating dito sa comment section, magpo-promote ka ng mga sugal, no? Charity vlogger ka bro, tapos nagsusug nagpo-promote ka ng online casino. Mabuti sana kung ang content mo hindi charity, no? Tapos uh, no? Hindi charity. So ngayon panoorin natin yung video niya kay Ro. Sa baba na yun. Ito, ito, ito. Yo. Ito.
Mamatay na.
Ano sabi mo? Ha?
Pinagsasabi mo?
Hmm.
Bibidyoan mo ba ako?
O ano? Ha? Para makita ng mga ano.
Pasikat ka! Pasikat ka!
Hmm.
Kasi pasikat ka!
Para makita yung ugali mo.
Makita ugali mo!
Oh.
Alam mo
Maging sa C R sinusunda.
Ah, ano ugali mo?
Oh, ay.
Ha?
Tangina mo!
'Di ba? Mali yun, Brad. Nagsi-C R yung ano, yung tao, yung babae. Pati sa C R susundan mo tapos uh, naka-video ka. No, paano kung pagbukas mo ng pinto nakahubo na yun? No? Nakahubo na yun. Sobra ka naman. Bakit kailangan mo pa i-video yan? Kung mabuti kang tao, bro, dapat kinausap mo. Ah, walang video. Ha? Kasi pinapakita mo dito na talagang pinagkakakitaan mo. No, mali yun. Dito pa lang, first moves pa lang, mali. Dapat sa C R, susundan mo. Kukumprontahin mo. Dapat, no, alam mo naman na dumaan ito ng uh, depression, na depress ito, dumaan siya sa uh, hindi magandang o hindi siya naging normal. Dapat ikaw yung nag-a-adjust, no? Ikaw naman yung normal eh. No. Ituloy natin.
Kita!
Ganyan ang ugali ni Romary po.
Oo, ganito ugali ko. Bakit? May alam ka ba?
Ganyan ang ugali niyan.
May alam ka? Ganito ugali.
Ganyan ka.
Bakit ikaw, bench? Yung pera ko nga nasa iyo natin.
Kamaldita.
O, nakinabang ba ako? One K lang nabigay mo sa akin. Padala ni Chanel, ah. O, ayun pala nga.
O bakit? Ano sabi ng ano sa'yo, followers?
Ah, puro ano, puro panggamot.
Ha?
Nung galing-galing ko na, Sir Bench.
Panggamot, panggamot.
Panggamot, puro gamot. Puro gamot. Kahit magaling na, puro gamot pa din.
Magaling ka na sa lagay mo ngayon? Ha?
Nakakauwi na nga yung iba
Kung titignan natin, magaling na siya. Tignan nyo nga sumagot, di ba? Magaling na siya. No? Vince T V, uh, tignan mo yung ano mo, pananalita mo rin, no? At saka kung sumagot, mal na siya magsagot, no? Tapos kung milyon ang views na kinikita mo, no? Milyon. Milyon ang views. So, so ang kinikita nito nasa hundred na, no? Pati siguro sa totoo lang, ah, uh, kung talagang mabuting tao ka, no? Yun nga, usapin mo mabuti. Hindi yung bibidyuhan mo na parang pinapakita mo ang pag-uugali ng isang tao, no? Kasi paano kung ma-depress na naman siya sa ganyang ginagawa mo, no? 'Di ba? Tapos binibidyo mo pa.
Di ba sabi mo, uuwi na ako, niloko niyo pa ako.
Magaling ka na nga sa lagay mong yan.
Niloko niyo ako, niloko niyo ako. Ayoko sa lahat ng niloko.
Anong niloko ka?
Sabi niyo, uuwi ako, vacation ko isang linggo.
Oh.
Di ka pumayag, hindi ka pumayag.
Oh.
Puro na lang ikaw.
Bakit magaling ka na ba?
Ba't ikaw ba
Oh, 'di ba? Gusto na niya umuwi or bakasyon man lang isang linggo, di mo man lang payagan. 'Di ba? Sinasabi mo palagi, bakit magaling ka na ba? Sa totoo lang, sana mapanood ito ng mga nasa gobyerno, no? Mapanood ito kasi hindi po maganda yan na pinipigilan mo yung tao na gustong umuwi makita ang kamag-anak niya or pamilya niya. Pipigilan mo, tapos sasabihin mo, bakit magaling ka na ba? Nakita mo naman sumagot, oh. Di ba? Kung hindi yan magaling, kung hindi na siya magaling, ah, hindi yan ganyan managot.
nag-iri sa akin?
Magaling ka na nga ba?
Oh, magaling na ako.
Oh.
Eh di kung gusto mo umuwi, di umuwi ka sa nanay mo.
Gusto ko lang naman ah. Gusto ko lang, oh.
Oh.
Uuwi talaga ako.
O ano bang ginawa ng nanay mo?
Uuwi ako doon.
Ha?
Uuwi ako.
Inuwi ka ba?
Nanay ko yun.
Kaya nga inuwi ka nga ba?
Siyempre, sinulsulan nyo.
Mm.
Sinulsulan namin, uy Romarie, ikaw.
Pinakitaan nyo kasi ng pera. Mga mukha kayong pera.
Ayusin mo yung ugali mo.
Mukha kayong pera.
Ayusin mo yung ugali mo.
Service, mukha kang pera.
Mm. <gasps> Di ba? Sa totoo lang, ah, kahit di na, kunwari ah, ganito lang bro, suggest ko lang. Ah, kahit man, ah, kunwari ganyan ah, kuno, ganito man mangyari, kahit ayaw niya na sana umuwi, di ba? Kunwari ayaw niya umuwi, baliktarin natin ang sitwasyon. Ayaw ni Rosemary umuwi. Tapos ngayon kasi magaling na siya. No, dapat kasi ang content nyo eh, di ba, naglilingap kayo ng mga homeless or yung mga nawala sa sarili. Di po ba? Kasi magaling na yan, dapat kayo na mismo maghahatid. No? Bakit nananatili pa rin siya dyan? No? Na marami pa naman dapat kayo, kung talagang totoong kayong tumutulong, na pwede pang tulungan. Siya na gusto na ngayon umuwi, bakit hindi nyo ihatid? No? Ba't di nyo ihatid? Yan ang tanong.
Wala kang pera.
Ano mo kang pera? Ha?
Ang daming padala sa akin ni Miss Piso. Isang libo lang.
Romary, yung kay Ma'am Garcia, pinapabili sa yung gamot.
Isang libo lang.
Dahil alam mo yung cellphone?
Oh, bakit yun sa ano pa? Yung three hundred, five hundred, di ba isang libo pa lang nabibigay mo sa akin?
Di ba binigay ko sa iyo? Nag-S M nga kayo?
Tapos may nagpadala pa ng five hundred noong nakaraan.
Di ba nag-ano kayo ni Jojo?
Tapos yung kay Ate Rachel, five hundred pa. Oh, sabi ko, pengi ako ah.
Wala pa, Romary, nagpapadala.
Wala pa, tsaka one five.
Tanungin mo si Ricky, tanungin mo, wala pang nagpapadala.
Si Ate Rachel maniniwala, oh, kapitan, kapatid mo yun ah.
Huwag kang maniwala sa mga nagme-message sa'yo dahil wala ngang padala. Hingian mo sila ng proof.
Kaya nga na ano, na-report ako eh.
Hingian mo sila ng GCash na ano, yung proof, yung picture.
Di ba binibigyan kita ng proof?
Oh.
Yung nandito pa yung cellphone ko.
Yung nandito nga, di ba binigay ko sa isang libo? Yung umalis kayo ni Jojo?
Oh, meron pa
Hmm, nakita natin manalita, di ba? Magaling na. <laughs> Di ba? Talagang ano siya sumagot eh. Tapos, bakit pinipigilan mo pa rin?
Oh.
nagbigay, di ba? Bago yon.
Kaya nga, hingian mo nga ng proof muna. Kasi may mga nagpapala din, padala din tulong sa iba. Naintindihan mo?
Ay ba, ang dami-dami na ano eh.
Ngayon, kaninong kasalanan yung ginawa mo?
Ang kasalanan.
Di ba humingi ka ng pambiling shampoo tas sabon? Di ba?
Oh, bakit isang sila nga?
Bakit dinagdagan mo pa ng sigarilyo? Hindi nga pwede.
Eh, syempre.
Kaya nga binilan ka na ng vape para mag-vape ka na lang. Hindi na nga yosi.
Hindi mo yan binili. Binigay yan sa akin ni Ma'am Darna G.
Ayan na naman. Nakadalawang bili na ako sa iyo ng vape. Oh, ano, hindi ka binibilhan?
Oh. Binibilan!
Oh.
Bakit tayo mo kong pauwiin? Gusto ko na nga mo eh.
Yung nanay mo nga ang kausapin mo, hindi kami nagpipigil dahil kung gusto nga umuwi, makakauwi kayo. Naintindihan mo?
Puro na lang
Hmm.
Oh, tapos yan, hindi ko yan pinaso, Romary.
gano'n, puro nanay. Hmm.
Di ba inagaw ko sa yung yosi?
Inagis mo sa akin!
Oh. Pagbato ko, di ba? Tumama sa'yo. Oh.
Hmm. Ba't mo naman kasi binabato?
Bakit?
Ba't ka ganon?
Sinasadya na pinapaso ka ba?
Ba't ganon? Ba't ka ganon?
Oo nga.
Kasi nga, ang tigas na nga ng ulo mo.
Ah, mali yun, bro. Ba't mo binabato ng yosi? Grabe ka. Binabato mo ng yosi. <laughs> Grabe ito. Hindi binabato mo ng yosi. May baga yun.
Hindi ka na masabihan.
Tigas ng ulo. Lagi na lang ako.
Oh.
Lagi na lang ako.
Dahil nga hindi nga pwede. Para sa inyo yung ginagawa namin, anong gusto mo? Pabayaan kita? Ganon ang gusto mo.
Ano yung pagmahal mo? Lagi mo nga awayin.
Ha? Hindi nga, kasi nga matigas nga yung ulo mo. Bawal ka nga ng sigarilyo. Oh.
Ayan lang naman yung ano ko para makalimot ako sa problema ko ah.
Tapos kung hindi yun ang solusyon, tapos nagmumura-mura ka pa, minumura mo pa ako.
Hindi naman yung solusyon. Uh, Siyempre, ba't ka eh?
Oh, sinabihan mo pa akong mamatay na ako. Bakit ganun, Romary?
Ba't ka kasi? Ba't ka?
Ha?
Hindi mo minsan ina...
Paano?
Lagi kang ano, good morning nga ako sa'yo. Lagi mo ako inaaway eh.
Anong good morning?
Pag umaga,
Hmm.
Binabati kita.
sinasabi ko sa'yo, pega akong bebanan, gagaya Ako, ayaw mo akong pakiusapan.
Oh. Kasi nga, Romary, naging demanding ka na. Huwag kang ganun.
Demanding. Hindi ako demanding.
Dahil yung, oh, may nagbigay sa'yo si Ma'am Garcia, sabi niya, ibili ng gamot.
Ang bibili ko nga ng cellphone yun eh.
Kasi nga, yung cellphone nga, ibibigay mo sa mama mo, ayaw nila.
Wala na nga, di ba?
Ayaw nila. Kaya ikaw, wag, wag ka masyadong maano yung bunganga mo, matabil.
Ano, masaya na kayo? Wala na akong cellphone, wala akong panooran. Hmm, matabil. Ganito lang ako pinalaki ni Mama, pero mahal na mahal ko yun.
Dahil, oh, oh, kaya nga sa mama mo, mahal na mahal mo. Kami ba na nag-aalaga sa'yo, mahal mo?
Naging mahal ko kayo, lagi mo lang nakikita yung mali ko.
Ha? Dahil mali ka.
Hmm.
Ano bang ginawa mong mali ngayon? Kaya ako nagalit.
Yung kinat ah.
Sige, sabihin mo.
Nagyosi lang naman ako, nagpaalam ako sa'yo, tatay ako eh.
Oh, bawal nga.
Kinat niya.
Bawal nga, Romary.
<laughs>
Dapat sinabi mo, Sir Vince, wala na akong vape. E di sana, oh, di, i-charge mo.
Wala nang ano, charge.
Oh, manghiram ka.
I-charge, wala nga akong charger. Oh, meron lang, hindi wala.
Talagang gusto mo lang magyosi. Oh, di ba? Yun ang totoo. Hindi nga yun pwede sa'yo eh.
Hindi ako uwi na ako, Sir Bench, sabi mo na ako sa akin.
Oh. O, kausapin mo yung mama mo na umuwi ka na.
Paano ko kakausapin?
Oh.
Wala nga ako cellphone.
Makitawag ka kay Jojo. Problema
Ayoko
Bakit tawag? Sa totoo lang ah. Ba't mo ganyan, ganyan ka makipag-usap? Ikaw yung leader dyan. Ikaw yung leader, dapat ikaw mismo nagbibigay ng daan. Ikaw mismo ang kumontak. Bakit ituturo mo dun sa mga kasamahan mo, Vince T V? <laughs> Ay, nako. Di ba? Pwede mo naman, oh sige, bukas, iuwi na kita. Bakit ganyan? Halatan, halatang halata doon na ayaw mo payagan umuwi. Bakit kaya? Ah, bakit?
nga doon.
ba yun?
Ayoko doon.
Oh.
Dadagdag pa sa problema ko yung Jojo na yan.
Tapos kung ano-ano pang sinabi mo, anong mga pinagsasabi mo kanina? Ulitin mo. Anong sinabi mo?
At kung pa ulitin, nakabidyo ka.
Dito,
Hmm.
Lagi kami nagpapapansin sa'yo, naiingayan ako.
Romary.
Lagi mo kami ginagano.
Nagbablog, nagbablog kayo, di ba? Oh. Dahil ayaw ko talaga ng maingay.
Nagbablog.
Biruin mo ba naman, Romary, kakagising ko pa lang.
Ayaw maingay.
Pupuntahan mo ko.
Buti nga, kinukulit ka namin eh, para maibsan yung lungkot mo eh.
Kaya nga, hoy, hindi, hindi nakakabuti dahil ang dami kong iniisip, ang dami kong stress.
Ang dami mo iniisip.
Ah, sumusubra ka naman, Vince. Nag-, nagbago ka na. <laughs> Di ba? Binabati ka na nga. Binabati ka na nga. No? Talagang makikita nyo. Makikita nyo po, hindi talaga siya mabuting tao. No? Para sa akin, nakitaan ko. Kasi isipin nyo na lang, oh, binabati siya araw-araw, tapos pupuntahan. Tapos sabihin ni Vince, mainit ang ulo ko dahil maraming iniisip. No, ba't ka pumasok sa ganyang sitwasyon? Vince, ba't ka pumasok? Naglingap ka ng ano, ng mga homeless or may mga uh, ano sa pag-iisip, tapos na-stress ka pala. Diba? Di, bitawan mo na yung mga ganun. <laughs> Mag-iba ka ng content para hindi ka ma-stress. <laughs> Pag ganun, no? Or may mga gobyerno naman, ihatid mo dun sa ano, sa ano ng gobyerno, no? Eh, hindi ko nga alam kung may permit ba yung pagling paglingap mo eh.
Pwede uwi mo na ako para di ka na mag-isip.
Oh. Kaya nga, ayaw nga pa ng mama mo.
Oo. Yun nga.
Ay, lumamit doon na lang, D S W D.
Oh, di ba?
Ayoko dito.
Sa D S W D, nagsuggest na Vince T V. Oh, nagsuggest siya mismo ang nagsuggest sa D S W D na lang kung ayaw ni Mama. Di ba? <laughs> Nagpinaghahalata ka lang talaga, Vince, no? Talaga pinaghahalata. Malamang siguro sponsor, tapos content, no? Kino-content ng mga kasamahan niya dyan. Ganon siguro.